Hello! Magandang umaga! Halika kayo, samahan niyo ako magtanggal ng mga tuyong dahon sa aking mga halaman upang mapanatili silang bata, masigla at malusog. Ang paghahalaman ay isa sa mga pinagkakaabalahan ko lagi. Ang paghahalaman ay talagang nakakagaan ng aking pakiramdam. Bukod sa physical exercise na makukuha natin dito, nagbibigay din ito ng mental na kalinisan at stress relief. Ang pakikisalamuha sa ating kalikasan at pag-aalaga ng mga halaman ay nakakatulong upang maging mas positibo ang pananaw natin sa ating buhay. Ayan, nakakalibang maghalaman. Nakakaiwas tayo mag-isip ng mga problema. Lagi ko yung binibisita at tinatanggalan ng mga tuyong dahon at mga damo na din para hindi pamugaran ng mga sakit at mga peste. At ayan, napakaganda pagmasdan, napakalusog at sigla ng mga halaman, napakagandang kulay. Mana sa nag-aalaga, malusog. Isa yung pothos. Try nyo maghalaman ng pothos, napakadali lang alagaan. At yan na nga, ang mga nakuha natin mga tuyong dahon. Pwede natin yan gawing compost o pataba sa ating mga halaman. Ayun lang ang for today. Salamat palagi.